Ayan o, katunayan, pati bata, pwedeng i-mix-mix and mekos-mekos yung product. <laughs> Di ba ate? <laughs> Sa puhunan na 249, kapag binenta nyo to, ang bentahan kasi dito sa market ngayon is from 45 to 60 pesos. Sabihin na natin, 45 pesos yung isang litro nyo ibibenta. So, sa 16, meron kayong 720 na kita. Tapos, yung profit nyo doon is 471 pesos. What is up mga kachow? Another good day, another great find na naman ang ipipicture ko ngayong episode. Walang iba kundi ang Siksik Do-It-Yourself Dishwashing Liquid. Grabe, matutuwa kayo dahil pang negosyo itong ipipicture natin na to. Unang-una, nagpapasalamat ako sa Horayos Cleaning Professional at saka kay Mr. Neil Robert Lim for sponsoring this video. Kung mapapansin niyo mga kachow, andito na lahat ng kailangan natin. Yung Siksik Do-It-Yourself na 14 liter na mix, 14 liters of water, ito, 16 na container ng ano, lalagyan natin mamaya, at syempre yung timba kasi pagkahalo natin itong Siksik do-it-yourself liquid dishwashing natin, magiging 16 liters na siya. We also have a funnel, tabo, at saka yung pang mekos-mekos. Okay. So, simulan na natin. Let's go! Okay, sa mga interesado pala, no, bago tayo magsimula, ito yung kanilang Shopee page. At alam niyo ba, sa halagang 249 pesos, makakagawa ka na ng 16 liters na antibac dishwashing liquid. Do it yourself pa. Madali lang ba? Tingnan natin. First time ko rin gagawin to eh. Papakita ko sa inyo kung gaano kadali. Meron din silang tagi 88 pesos kung di ako nagkakamali dito sa Shopee. For ano naman yon, 3.5 liter water mix naman yon. So, samahan niyo ako. Let's start! Okay, first of all, itong 14 liter na water natin, ita-transfer ko dito sa malaking batya natin. Ayan. Para pag-mix natin ng Siksik do-it-yourself dishwashing liquid, eh magkasya. Mas malaki kasi ito. So, itatabi ko na muna ito. Lalagay ko to dito. Tapos, ito na. Gugupitin na natin yung Siksik Do-It-Yourself Dishwashing Liquid by Horayos Cleaning Professional. Ayan. Ito, malapot to. Grabe, parang super concentrated to. Gugupitin natin.
Tapos, let's put it here. Tingnan natin kung gaano kalapot. Ito, oh, lapot niya, oh. Para siyang lard, no? Para siyang mantika na lard. So, yan lang. I-mix natin to sa 14 liters of water. And magiging outcome niya is, alam ko parang total of 16 liters kung hindi ako nagkakamali. Mamaya susukatin natin kung tama ba. Okay mga kachow, nailagay na natin yung lahat ng mix natin dito sa 14 liters of water. Ang gagawin naman natin ngayon, imimekos-mekos natin, imimix-mix natin to hanggang sa matunaw. So, tara.
Inihalo! Oh my God! Hinalo niya talaga! Oh my God! Hinalo niya talaga!
Ayan o, katunayan, pati bata, pwedeng i-mix-mix, i-mekos-mekos yung product. <laughs> Di ba ate? <laughs> Okay. Yan, natutunaw na mga kachow. After mga ilang minutes ng pag-mekos-mekos. Tapos ano, ang bango. Ang bango niya. Sobrang bango. Hindi siya masakit sa ilong yung amoy niya, no? Talagang lemon ang kanyang scent. So, again, ulitin ko, may antibac to, advanced cleaning oil and grease fighter. So, after natin mamekos-mekos, ititesting natin to sa mga plato natin. Ayan, oh, malapit na matunaw. So, balikan ko kayo pagka natunaw na. Okay mga kachow, kung napansin nyo, ayan, lumapot na siya. Ayan, oh, according sa instruction, dapat malahani ang texture nito. So, since may bula-bula pa, imimix mo lang ng sandali, tapos hihintayin natin mawala yung bula bago natin isalin sa ating mga water container. Ayan, oh, malapot na siya. So, balikan natin pagka wala ng bula, papakita ko sa inyo kung gaano kalapot. Okay mga kachow, after 3 to 4 hours, ito na itsura niya. So, wala na siyang bubbles at very clear. Very clear. Sabi nila dapat daw parang honey ang ano nito. Ayan oh, parang honey na nga yung kanyang texture. Parang honey na. Yan. So, ang gagawin natin, pupunuin natin ang mga water bottle natin. Titingnan natin kung makakapuno tayo ng 16. Kaya samahan niyo ako ha. Yan, pinupuno natin ngayon ang una nating container. Ang maganda dito eh, napakabango talaga niya na kachow. Talagang yung bahay namin nag-amoy lemon. Okay, I think this is enough. Okay, one.
Okay na ba yan?
Ayan, tapos pupunuin na natin yung the rest ng water bottle. Tingnan natin kung talagang 16 liters ang magagawa natin from one pouch ng Siksik DIY.
Sa sobrang dali nito talaga, mga kachow, konting mekos-mekos, konting salin, instant negosyo na. Pati mga bata, kayang-kaya. Diba, ate? <laughs>
Ayan na, nakakalahati na tayo. Mapuno kaya natin yung 16 na container? Tingnan natin. Ayan, saktong-sakto. To the very last drop, napuno natin yung pang 16. Let's go!
Okay mga kachow, tapos na tayo magsalin dito sa mga water container natin. Tingnan natin kung nakailan tayo. Nakaisa tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 na water bottle. Tapos, grabe, sa puhunan na 249, kapag binenta nyo to, ang bentahan kasi dito sa market ngayon is from 45 to 60 pesos. Sabihin na natin, 45 pesos yung isang litro nyo ibibenta. So, sa 16, meron kayong 720 na kita. Tapos, yung profit nyo doon is 471 pesos. Sa isang pouch lang ng Siksik, do it yourself. Mekos-mekos na dishwashing liquid. Ngayon, kung gusto nyo umorder sa Horayos Cleaning Professional, ito ang kanilang Shopee. Tapos yung link nasa comment section din. Umorder kayo mga kachow. Talagang sulit na sulit. Again, 249, 16 liters. Isipin ninyo, ang dami. Pang negosyo or pang <laughs> sariling gamit. Ang tagal ninyong mauubos to kasi concentrated talaga to. Maraming maraming salamat ulit, Mr. Lim, sa opportunity na binigay niyo sa amin. Hope you enjoy my video mga kachow. Kung nag-enjoy kayo sa video natin, don't forget to subscribe to my channel. Click the notification bell. Bigyan mo na rin ako ng thumbs up para makagawa pa tayo ng mga great finds. Maraming maraming salamat sa panonood ninyo mga kachow. Stay safe. Ciao!